Account ko.
Dapat lamang mo man, tadi mana na pangalay mo
Ya, tanong Kenneth, takali nakapan-ultrasound.
Dati sa akin kinsi.
Ah, di ata sa quinse, sa twenty, sa twenty-four, sa twenty na awat ko. February agalaw pa ito, quinse. Natipon lang lang. Uh, siyempre lang palitan niya, ito natipon ko ito, iwan ko sa patay. Ah,
Alam nga na, ayun mo kay Bertan sa January.
uh, ito takin sa January. February, di la.
Tol, pwede pa- pa-load sa kanya, tol? Wala may load ako, tol.
Walay kwarta, kapo.
Ha?
Mapaludira ko no.
Ah?
Mapaludira.
Wala ko ang pilit ya. Katawa pa gugunta ko ng tungo.
Wala daw siyang pera eh. Bro, wala daw siyang pera eh.
Para pag emergency, pwede ba?
Oh, emergency ko no, emergency. Oh, magkano daw, magkano?
Emergency. Galing kape.
Oh, sige, oh, magkano?
Magkano sa Globe, tol?
Isa.
Magkano sa Globe?
One text lang yun, di makatawag yun.
Text sa kanya?
Hindi, sa'yo.
Ha?
One text lang.
One text lang. Maka-text ako.
It's cheap eh.
Oo.
Ilang, ilang text yun?
twenty per text.
Eh,
Mahal nga, kaya nga, bili ka na lang ng card.
hindi, anuhan ko lang ba? Loadan ko na lang siya ba?
Hmm.
Sino? Si Juan Biani?
Okay. Kano? Nagtawag sa akin kanina?
Siya luludan mo.
Sa ano, sa gamit ng Skype. Bayad na siya.
Yan, papaludan sa rin na yan, barkada da.
Oh? Naubos yung load niya?
Bayad siya ba?
Ah?
Paludira.
Na, ano na, ano mo sa ngayon?
Sa paludan da bala no, wala cellphone.
Wala na, i-out siya sa trabaho. Alas singko na eh.
Tingin ko
Ang harap so paludan da.
Patanay.
Tapos ginawa niya, na, bata sa papaludan da.
Ah?
Awin ng bata.
Para mo kaya mapapalod ka dito.
Di ba?
Palod ka, palod ka para niya. Kaya ako lang papalod na lang ba siya?
Ah, tol, mulod siya, tol.
Hindi, wala siyang ano eh. Diyan sa ano, may may ilod diyan sa ano, internet cafe nila.
Wala. Ay.
Hmm, Smart Globe meron.
Ay. Dapat mo siya, malala. Wala ko pa ma.
Ay, Smart lang. Wala daw Globe.
Walang Globe?
Wala.
Ah.
Brother!
Sabi mo sa kanya, joke lang.
Let's fuck. Out ko Skype mo ah.
Kapara ka kaya.
Pre. Felix.
Ah.
Skype mo out ko ah.
Oh, sige. At mo, eh, lagi ka na. Hello?
Ah, nataman ka lang mo, George.
Hindi pa na. <laughs>
Ate?
Aliwalay mundo. Mundo yaw si kulay mundo mo ah.
Pa, magagaro lang natamaan, sika.
Barbican.
Abay ka lang nagamaninom kasi, abay ka lang maninom.
Ha?
Matala kami minom dyan, natalabat.
Ito.
Sa lambat ka lang, ano mo, no, kaya. Nagala na, nagala minom dyan. Saan na may kapitan may stricto? Aga makasaliw na alak, aga makasaliw na sigarilyo.
Ah.
Atan, bigay ako minago mansisigarilyo.
Oo.
Bigay ako wala, aga maka, makakapag sigarilyo ka. Sabi kami dito ba tayo na pitsagin ni January kinla, January five.
Diri na, wala signal to na. Alas.
Kapigan. Hello.
Dali mga kasignal, di ba alas Pilip, ah, hello.
Ah.
Diri na, di man lang Pilipinas.
Ah, ah, kanta. In chat nin kin ko kin chile. In tawag kay may in, in chat ko baka kami man-Skype kami, man-Skype ta, kami baka to sika.
Ha?
Ato ag, ag mababasa message to mo di mag cellphone to.
Ha?
Aga mababasa message di mag cellphone to mo.
Lalaga sini, yan, hindi ko kuno duman ko, ano sa tababa ko sa may amay laptop ng Reggie.
Iti-text ko man, at sa may kaya dat yung balang Facebook to, di mag cellphone to.
Ah, yung cellphone.
Ah, may Facebook to, tululukasan sirin. Walay wifi to may kina mo, may cellphone to mo. Nga po.
Ha?
Ah, may cellphone to, walay wifi to, nga po.
Kaya mo.
Eh, ta walay wifi di madabong, di ba't kindireje? Una singer ka labat at iyon mo labang may wifi mo. Sarag mo lang mga kunik. Ta nga pa'y password to man. Naka-open lagi man. Kasi kasi ay tab, ikila ko sika. Ang gano ka manlod, ang gano kaya nagkamanggamin na modem, o kaya ni Smart Pro, walay signal mo kasi walay wifi to, Android yung sinaliw ko.
Ah.
Mm, um, nasigar ka lang, di mat kulay signal ng Reggie. Ah, sarag mo lang makakunik. Ah, nalukasan mo lang yung Facebook mo, kantura. Saan magawa kay kaya ni Scout, Skype account mo?
Amay sadya lalang. Amay sadya lalang mo, ulit sa talaw manayaman.
Ha? Amay?
Ay, amay, amay ginawa dyan yun, sa may Facebook ko.
Ah, Ken.
Balita Panibago lang makulot yun, ulit yun.
Akin na. Aling mo na mo sa password mo.
Manalukas na.
Aling mo na may password mo. Isulat mo ah.
Eh, ano ba?
Ano, ano yung account name mo? Nag-message na si Ma, sika, sa inkarga ma profile yun.
Ha?
Kayong talo, may wala tayo kaya sama Shakey's.
Uh, si kami talo.
Uh, wala tayo Shakey's. Di ba? Na-message sa sika, malulukas sa Facebook mo. Yan na ka mami.
At wati alukasan ta, yun. Tapos ninang nang di man kinyan, Luigi, amin alukasan ng Chini.
Eh, ta, aling mo na may password o aling mo na mo yung account name mo siguro, email.
Di ba?
Aling mo na mo email address.
Sulat, sulat mo sa amin.
Ah, ato Yahoo mo eh.
Sulat mo sa amin, cellphone
Ato at
Tignan ko yung picture ko ah.
na, para manalingan.
Picture ah. Nagtag ka sa akin ah.
ah, ato email at mo eh.
Kita mo?
Na, kaya message ko.
Na- nalala mo yung, nalala mo yung babae?
Ah.
Ah, si Baba ganan.
Nalala mo yung babae?
Six hundred segundo ah.
Ah?
Ha?
<laughs>
Hello?
Di ba ba?
Tingnan mo ang tama sasalita na okay.
Ah. Di ba ganan? Talaga ng Chini, di
Ah. Ito ba to?
Sa
Kapumat.
Ah?
Kapumat.
Yan, yan. Yan po, sa tiyo eh.
Batan.
Siya.
Para <laughs> wala ka tugtog ko katugtog ta. Sige, magsalita ka. Yasinger ko. Sige. Ah. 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 Nararamdaman mo yung boses mo, ate. Hello ka ma.
Naririnig ko.
Ah. Nararamdaman mo.
Ah.
Ah, nararamdaman ko na yun. Yasinger ko na ba? Sa ito. Dapat iya arawit lang te. Ah, nararamdaman mo na dila.
Bale boy, nawala ka nung ka na tiyo eh.
Ang gayla na. Naku, mga patulog eh. Ta Japan ni Kulami ay.
Nandiyan ka na yan. Makakahalata na siya talaga sundali siguro. Di ma... Logik ka lang siguro kung doon sa amin. Pag, ah, makuha.
<laughs> Lagi pala samat to ka.
Eh, magtanong si Chini.
Ah.
Sabi ng bilis pa si Chini boy. Kapag ka naman ata si Alex kanto.
Ah.
Wala ata sa mood, kanto.
Tapos sana, lablabi la kababay kindirigi. Ito, ito namin tama, alas diyes pasado la.
At oras si sama di na eh.
Alas man alas dose la.
Singapore pala to si Sashi.
Dali ma kami ni man abulan bimiling.
Hmm.
Kapya, si Rigi, di sini.
Mga ito yung nilayo man eh.
Ay, nati may apunto. Ha?
Akin na eh, ito yung natin to.
Nati may apunto, apa bulat.
Balat ugas.
Hindi. Pakapaway la, pinaputa sa center.
Hmm, kahit ah, akin ay, di reklamo si Ren.
Laray. Laray bakuna doon si kato sa center.
Ah, tano aluwang bakuna dat.
Dahil laban sa Dahil laban sa diyan, ang kapitalo de Sembra.